Bubuhayin kita, Donato. Basta ituro mo ang kinaroroonan ng kaibigan mo at ibalik mo sa akin ang mutya! Paulit-ulit ko sasabihin, Ama. Mapapatay mo na niyo ako bago niyo makuha ang kaibigan ko. Handa kang mamatay para sa kaibigan mo. Pero handa ba siyang mamatay para sa'yo? Nasaan na ang pinagmamalaki mong kaibigan? Iniwan ka niya! Pinabayaan ka niyang mamatay sa kamay ng mga kalahi mong tinraidor mo! Hindi mo ako maiintindihan kahit kailan, Ama. Dahil wala kang kaibigan. Hindi ka marunong magmahal. Kaya wala rin nagmamahal sa'yo.
Story time. Ako si Efren at ang kwentong ibabahagi kong to ay tungkol sa kaibigan kong aswang na si Donato at kung paano siya nakatakas sa pakikipaglaban niya sa kalahi niyang mga aswang. Lumipas man ang maraming taon, ay natatandaan ko pa rin ang kwentong ibinahagi niya sa akin kung paano siyang nakaligtas ng gabing iniligtas niya ang buhay ko at buhay ng tatay ko. Ikukwento ko to sa inyo base sa ikinuwento sa akin noon ni Donato. Sisikapin kong walang labis at walang kulang to. Bata pa lang ay mulat na sa karahasan si Donato. Hindi pa man siya ganap na aswang, ay sinasanay na sila sa marahas na pamumuhay bilang isang aswang. Bunso siya at dalawa lang silang magkapatid at pareho silang lalaki. Hindi sila magkasundong magkapatid dahil magkaiba ang kanilang ugali. Ang kuya niya ay marahas, habang si Donato naman ay katulad ng kanyang ina na may mabuting kalooban. Tanging ang ina ni Donato lang daw noon ang karamay niya sa tuwing pinaparusahan siya ng kanyang ama kahit na sa kaunting pagkakamali lang. Pitong taong gulang si Donato nang mamatay ang kanyang ina. Simula nito ay hindi na siya nakaramdam ng pagmamahal ng kanyang pamilya, lalong-lalo na ang kanyang ama.
Tumigil ka sa kakaiyak, Donato! Ang pag-iyak ay para lang sa mahihinang tao! Tandaan mo, aswang ka!
Ama, tama na po. Hindi ko po kayang pinagagawa niyo.
Bawat pag-iyak mo, lalo lang kitang parurusahan para maging matibay ka! Sige, patayin mo ang taong yan!
Ayoko po, Ama. Hindi ko po kaya.
Manang-mana ka talaga sa ina mong mahina! Bakit ba kasi naging anak pa kita?
Bawat salita ng kanyang ama ay parang patalim na sumusugat sa puso ni Donato. Para sa kanya, mas masakit pa ang salita ng kanyang ama kaysa sa hagupit ng manipis na patpat na nagiiwan ng latay sa katawan niya. Nang tumuntong sa wastong edad, ay naging ganap na aswang na si Donato. Pinipilit siya ng kanyang ama na pumatay ng tao para gawing pagkain niya. Pero kahit paulit-ulit siya nitong pinaparusahan, ay hindi siya kailanman tumikim ng dugo at laman ng tao. Nananatili sa isip at puso niya ang pangaral ng kanyang ina na tanging hayop lang ang dapat niyang kainin.
Sa katagalan ay nagsawa na lang ang ama niyang parusahan siya at pinabayaan na lang siyang kumain ng hayop. Sinusubukan ni Donato na pagsabihan din ng mga kalahi nilang aswang na pwede pa rin silang mabuhay kahit hayop ang pagkain nila, pero pinagtatawanan lang siya ng mga to. Kaya naman ang mga pinangangaralan na lang niya ay ang mga bata sa kanilang lipi na pagtungtong nila ng wastong edad para maging aswang ay mas mabuti kung hayop ang gawin nilang pagkain. Umaasa kasi nito si Donato na balang araw ay magagawa niyang baguhin ang nakasanayang pamumuhay ng mga kalahi niyang aswang. Nang malaman to ng kanyang ama ay muli siyang pinarusahan nito. Ikinulong siya sa loob ng kuweba at hinayaang magutom sa loob ng tatlong araw. Nang balikan daw siya ng kanyang ama ay labis na ang kanyang panghihina.
Pinabayaan na kitang kumain ng hayop, pero gusto mo pang idamay mga bata sa lipi natin? Ibang klase ka!
Ama, parang awa mo na. Gutom na gutom na ako.
O yan! Kainin mo para mapawi ang gutom mo!
Nag-iwan ang kanyang ama ng sariwang karne at dugo ng tao para maging pagkain niya. Amoy na amoy ni Donato ang halimuyak nito, kaya nag-alboruto ang kanyang sikmura. Natatakam siyang kainin to dahil sa labis na gutom, pero mariin lang niyang ipinikit ang kanyang mga mata. Nanghihina man ay pinilit niyang gumapang palabas ng kuweba. Buti na lang hindi na sinarado ng ama niya ang harang noon, kaya nagtungo siya kagad sa kubo niya dahil nandun daw ang mga alaga niyang manok. Mabuti na lang hindi naisipan ng kanyang ama na patayin ang lahat ng to, kaya may nailaman siya sa kanyang sikmura. Magpasalamat ka dahil pinabayaan ni ama ang mga alaga mong hayop. Kung hindi, baka patay ka na sa gutom ngayon. Kuya, paano mo nagagawang kumain ng tao? Bakit kinalimutan mo ang turo sa atin ni Ina?
Turo ni Ina? Bakit? Nasaan ba si Ina ngayon? Patay na siya, hindi ba? Namatay siya dahil mahina siya. Mahina siya dahil sa paniniwala niyang mabubuhay tayo sa pagkain ng mga hayop.
Pero namatay si Ina dahil sa panganganak sa kapatid nating namatay din. Hindi dahil sa pagkain ng hayop.
Yun na nga. Kung tao ang kinain niya, sana malakas ang katawan niya nung manganak siya. Sana malakas din ang pagkakapit ng sanggol. Buhay pa sana silang dalawa.
Kuya, kahit anong sabihin mo, hindi mo na mababago ang isip ko.
Wala naman akong planong baguhin ang paniniwala mo. Wala akong pakialam kahit mamatay ka pa sa gutom.
Ilan lang yan sa mga salitang dumurog sa puso ko mula sa mga kwento ni Donato. Gusto ko magkaroon ng kapatid, pero hindi ako nabigyan nito. Habang si Donato naman ay may kapatid nga, pero wala namang pagmamalasakit sa kanya. Awang-awa ko nito kay Donato dahil sa pagkakaroon niya ng isang pamilya, pero wala namang pagmamahalan. Ang kasamaan ng kanyang mga kalahi ay nasubok nang minsan silang mapadpad sa bayan. Isinama si Donato ng kuya niya para maghanap ng makakain nila. Ayaw sana sumama ni Donato nito dahil alam niyang tao ang pupuntiryahin ng mga to. Pero pinilit siya at sinabing hayop ang kanilang bibiktimahin. Kuya, bakit hindi na lang tayo sa gubat manghuli ng hayop? O kaya mga alaga kong manok na lang kainin natin?
Hindi, mas gusto kong kumain ng baboy kaysa sa manok. Mas malapit ang lasa nun sa karne ng tao. Kung ayaw mong sumama, maiwan ka na rito. Pero imbis na hayop ay tao na lang bibiktimahin namin.
Naisip ni Donato na ito ang tamang pagkakataon para matutong kumain ng hayop ang mga kasama niya. Kaya naman sumama siya sa mga to. Pagdating sa babuyan na pag-aari ng isang mayamang negosyante, ay nagkanya-kanyang huli ang mga aswang na kasama si Donato. Nagkagulo ang mga baboy at nag-iyakan to, pero parang walang pakialam ang mga kalahi niyang aswang. Sandali lang! Hindi naman kailangan magnakaw tayo ng mga hayop. Maraming baboy raw sa gubat.
Papagurin mo pa kami maghanap eh. Dito kahit ilang pwede mong kainin.
Pero pag nanakaw ang ginagawa natin.
Yan ka na naman sa kabanalan mo. Aswang ka, Donato. Kahit anong gawin mo, sa impyerno ang bagsak mo.
Maraming napatay na baboy ang mga aswang dahil atay lang ang kinakain ng mga to at iniiwan ng mga laman. Muli ay sinubukang pigilan ni Donato ang mga kasama niya, pero nagtakbuhan ng mga to palayo. Nagtaka siya kung bakit biglang nagtakbuhan ng mga to. Huli na nang mapansin niya ang pagdating ng mga taong armado ng itak at buntot pagi. Si Donato ang nadatnan nila doon, kaya hinabol siya ng mga to. Nagawang manlaban ni Donato, pero nahagip ang likod niya ng buntot pagi. Hindi siya makapaniwala na pinabayaan siya ng mga kalahi niyang aswang, lalong-lalo na ang kapatid niya. Para bang isinama lang siya ng mga to para maging pain sa galit ng mga taong pagnanakawan nila. Sinikap ni Donatong makatakas sa mga taong tumutugi sa kanya, kaya napadpad siya sa aming baryo hanggang gamutin namin siya ni Tatang Dolfo. At dito na nga nagsimula ang pagiging matalik naming magkaibigan dahil nakatagpo ako ng kapatid sa katauhan ni Donato, habang siya naman ay nakatagpo ng pagmamahal ng isang kapatid sa pamamagitan ko. Laking pasasalamat ko sa pagdating ni Donato sa buhay ko dahil naranasan ko kahit papano ang magkaroon ng isang kapatid. Nang araw na magkasakit ang Tatang Dolfo ko, ay pabalik-balik raw si Donato sa tambayan namin pero hindi niya ako makita. Hinanap niya ang kubo namin hanggang matagpuan niya to, pero hindi siya makalapit dito dahil punong-puno ng pangontra sa masasamang elemento ang aming kubo. Palagi lang siyang nakatanaw sa malayo para tiyakin na maayos ang kalagayan namin ni Tatang Dolfo. Hanggang sa nalaman niya ang sitwasyon ni Tatang at ang paghahanap ko sa lunas ng sakit nito. Kaya naman nakabuo siya ng pasya na hindi ko aakalain gagawin niya. Kung naaalala pa niyo sa unang kwento ko, nabanggit niya na kung sana nagsabi lang ako ay hindi niya ako pagdadamutan. At kung sana ay nagtiwala lang ako sa kanya, hindi sana umabot sa puntong kakalabanin niya ang buong angkan nila para lang sa kaligtasan ko. Nang gabing nanakawin ko na sana ang mutya ng mga aswang para maging lunas sa sakit ni Tatang Dolfo, ay nauna na raw niyang ninakaw to sa silid ng kanyang ama. Sanay ang mga kalahi ni Donato na nasa gubat lang siya o nasa kubo tuwing gabi dahil hayop naman ang kinakain niya. Hindi niya na kailangan lumayo para maghanap ng makakain. Iyon din ang pagkakataong inabangan ni Donato para makuha ang mutya sa kubo ng kanyang ama. Nang wala na ang mga kauri niyang aswang, ay pumuslit siya sa kubo para kunin ang mutya. Nang makalabas na siya sa kubo, ay dito naman niya ako nakitang pumasok. Hindi ko na idedetalye pa ang nangyari dahil nasulat ko na to sa unang kwento ko. Habang tinatakasan namin ng ama niya, ay sinundan naman kami ng mga kalahi nila. Nakipaglaban siya sa mga to hanggang sa tuluyan niyang ibigay sa akin ang mutya at patakasin ako dahil sa dumadami na ang aming kalaban.
Donato! Traidor ka talaga! Kahit mga kalahi mo ay handa mong patayin para lang sa taong yon! Ang taong yon ang tunay na nagmalasakit sa akin! Hindi kayo! Mamatay ka na!
Nang makaalis na ako, ay dito na nagsimula ang madugong pakikipaglaban ni Donato para hindi ako masundan ng mga aswang. Ibinuwis niya ang kanyang buhay alang-alang sa akin. Nung una ay nagagawa pa niyang harangin ang mga aswang na nagtatangkang sundan ako. Habang tumatagal ay dumadami na ang kalaban niya nagsusulputan. Pero ginawa niya ang lahat para lang maprotektahan ako. Sinugod ng aswang si Donato pero nailagan niya ang pag-atake nito. Nakita niya ang isang aswang na tumatakbo para sundan ako, kaya mabilis niya itong hinabol. Tumalon siya ng mataas at dinamba ang aswang na to. Sinakmal niya kaagad to sa leeg, dahilan para umatungal to ng malakas. Hindi pa man siya napapatay ng mga aswang, ay panibagong aswang na naman ang kanyang haharapin dahil marami nang nagtatangkang masundan ako. Maliksi man ang pagkilos ni Donato, ay ramdam din niya ang lakas ng kanyang mga kauri. Alam niya na anumang oras ay hindi niya kakayaning lumaban pa dahil nauubos na ang kanyang lakas. Ang tanging hinihiling na lang ni Donato ng mga oras na to ay ang mabilis akong makalayo para hindi ako masundan ng mga kalahi niya. Nasa kalagitnaan ng pakikipaglaban si Donato nang dumating ang kanyang ama. Dumadagundong ang boses nito sa kabuuan ng gubat na siyang nagpatigil sandali sa nangyayaring labanan. Lahat ay natuon ng atensyon sa kanyang ama at naghintay sa susunod nitong utos.
Habulin niyo ang taong yon! Huwag hayaang makalayo! Ama, itigil mo na to! Kung may natitira ka pang pagmamahal sa akin bilang anak mo, pabayaan mo na ang kaibigan ko! Pagmamahal! Kahangalan! Ang pagmamahal ay para lang sa mahihinang katulad mo! Wala ako nun! Isama niyo ng paslangin ng traidor kong anak! Wala akong anak na lampa!
Labis ang sakit na nararamdaman ni Donato nang marinig niya to dahil galing pa to sa mismong ama niya. Lahat ng naipong sama ng loob mula sa pagkabata ay tuluyang sumabog at naging puot. Ang puot na to ang nagsilbing lakas ni Donato para lumaban. May mga aswang na umatake sa kanya pero inilagan niya lang ang mga yon dahil ang atensyon ni Donato ay nasa mga aswang na nagtatangkang sumunod sa akin. Dinadamba niya at kinakalmot ang mga aswang na naaabutan niya. Marami siyang napapabagsak pero dumadami na rin ang kalaban niya. Hanggang sa naging mabagal ng pagkilos ni Donato dahil sa pagod. Hindi na niya naiiwasan ang ilang aswang na umaatake mula sa kanyang likuran hanggang sa nakalmot siya sa dibdib na nagtamo ng malaking sugat. Padapang bumagsak sa lupa si Donato pero pinilit niyang tumayo para muling lumaban. Pero sa pagtayo niya ay nakaharap na niya ang kanyang ama. Nagbabaga ang mga mata nitong nakatingin sa kanya.
Bubuhayin kita, Donato. Basta ituro mo ang kinaroroonan ng kaibigan mo at ibalik mo sa akin ang mutya!
Paulit-ulit ko sasabihin, Ama. Mapapatay mo na niyo ako bago niyo makuha ang kaibigan ko. Handa kang mamatay para sa kaibigan mo. Pero handa ba siyang mamatay para sa'yo? Nasaan ang pinagmamalaki mong kaibigan? Iniwan ka niya! Pinabayaan ka niyang mamatay sa kamay ng mga kalahi mong tinraidor mo! Hindi mo ko maiintindihan kahit kailan, Ama. Dahil wala kang kaibigan. Hindi ka marunong magmahal. Kaya wala rin nagmamahal sa'yo! Lapastangan ka! Tignan natin kung saan ka dadalhin ang pagmamahal na sinasabi mo!
Nanggigigil sa galit ang ama ni Donato. Hinarap niya ang kalahing aswang bago malakas na nagsalita.
Walang makikialam sa laban namin! Ako ang bumuhay sa traidor na to! Kaya ako rin ang tatapos sa buhay niya! Ama, tigilan na natin to! Ginawa ko to para makita niyo na may pag-asang maging kaibigan natin ang mga normal na tao. Hindi natin sila kailangan patayin dahil sapat na ang mga hayop para mabuhay tayo.
Hindi tayo mabubuhay sa hayop lang! Isang malaking katarantaduhang maging kaibigan natin ang dapat na pagkain lang! Magising ka sa kahangalan mo, Donato!
Kayo ang magising sa kasamaan niyo, Ama! Ayokong labanan kayo dahil ama ko pa rin kayo. Mahal ko kayo kahit hindi niyo ako mahal. Pero wag mo akong piliting labanan ka!
Bakit? Sa tingin mo ba kaya mo ko? Sugatan ka na at nanghihina na, Donato. Hindi mo ko kaya. At sa mahabang panahon, hayop lang ang pagkain mo. Wala kang taglay na lakas na meron ako!
Nagpalit anyo muna ang ama nito sa itsurang halimaw bago siya sumugod sa kinatatayuan ni Donato. Imbis na labanan ni Donato ang ama niya, ay mabilis niyang iniwasan ang pag-atake nito. Sa bawat pagsugod nito ay siya namang pag-atras ni Donato dahil ayaw niyang labanan ang ama niya. Nadudurog ang puso niya sa nakikitang puot sa mga mata ng kanyang ama. Hindi pa man siya natatamaan ng matatalas nitong kuko ay para na siyang paulit-ulit na sinasaksak dahil sa isipang kaya siyang patayin ng kanyang sariling ama.
Ano, Donato? Lumaban ka! Ipakita mo kaya kang bigyan ng lakas ng hayop na kinakain mo! Lumaban ka! Ama, tama na. Anak mo ko, Ama. Tumigil ka na. Anak mo ko!
Sabi ko na nga ba, Donato? Ang emosyon mo ang siyang magpapakanulo sa'yo. Ang pagmamahal na sinasabi mo ang magpapahina sa'yo. Kaya mamatay ka na! Hindi ko kailangan ng anak na traidor na tulad mo!
Itinaas ng kanyang ama ang matatalas nitong kuko at naghandang itatarak sa dibdib ni Donato. Pero nasalo ni Donato ang mga kamay nito para pigilan. Luwaan man ang mga mata niya ay tumitig pa rin siya sa mga mata ng ama niya. Wala talaga siyang makitang kahit konting pagmamahal dito. Kahit konting malasakit para sa kanya ay wala siyang maaninag.
Nagsukatan sila ng lakas hanggang sa magawa niya itong itulak palayo. Pero dumaplis pa rin ang kuko nito sa tagiliran niya. Agad na tumulo ang dugo mula rito na lalong nagpadagdag sa sakit ng loob na nararamdaman ni Donato. Ngumisi ang kanyang ama nang makitang nasugatan siya. Dinilaan pa nito ang kukong nabahiran ng dugo niya.
Kaya mo pa ba, Donato? Baka sabihin mong wala akong kwentang ama. Kaya bibigyan kita ng huling pagkakataon. Ituro mo ang bahay ng kaibigan mo at bubuhayin kita!
Ah, patayin mo na lang ako, ama. Patunayan mo na wala kang puso. Na wala kang kwentang ama. Ah. Ah! Muling sumugod kay Donato ang kanyang ama. Natumba sila at nagpagulong-gulong sa lupa. Nasa ilalim si Donato habang ang kanyang amay nakaibabaw sa kanya. Gustong itarak sa dibdib niya ang mga kuko nito pero pinipigilan ni Donato ang mga braso nito. Tumitig muli si Donato sa mga mata ng kanyang ama. Tumulo ang mga luha niya nang makitang nakangisi ito dahil ramdam na nito ang pagkatalo niya.
Mapatay mo man ako, ama! Tandaan mo, mahal na mahal kita!
Saglit na tigilan ng kanyang ama. Nakita ni Donato ang saglit na paglamlam ng mga mata nito, kaya nagkaroon siya ng pag-asa na kahit paano ay merong kaunti pa rin itong pagmamahal para sa kanya. Kakausapin niya sana muli ang ama, pero biglang tumilapon to palayo sa kanya. Gulat na napatingin si Donato sa lalaking tumulak sa kanyang ama. Hindi siya makapaniwala na makita niya ang kapatid niya habang nakatingin sa kanilang ama. Gulat na gulat ang ama niya na makita niyang gumawa sa kanya nito ay ang kapatid ni Donato.
Si Donato hindi ka kayang labanan, pero ako, kaya kitang patayin, ama.
Anong katrayduran to? Magtatraydor ka rin ba sa kalahi mo?
Hindi, ama. Sa'yo lang.
Sumugod ang kuya ni Donato sa kanilang ama. Nagpambuno ang dalawang malalakas na aswang. Kapwa walang nagpapadaig sa kanila. Habang si Donato naman ay pilit na tumatayo dahil balak niyang pigilan ng dalawa sa ginagawang pagpapatayan ng mga to. Hinang-hina na siya dahil sa dami ng mga sugat na natamo. Pero hindi rin niya kayang tignan ang dalawa sa natitirang pamilya niya na nagpapatayan sa harap niya.
Kuya! Ama! Itigil niyo na yan! Suwail na mga anak! Mga walang kwenta! Patayin niyo sila!
Subukan niyong makialam! Ako ang susunod niyong pinuno! Hindi malaman ng mga aswang kung sino ang susundin nila sa dalawa. Nakikita nilang dehado na ang matandang pinuno nila dahil mas hamak na mas malakas ang kuya ni Donato dahil mas bata to.
Hayop ka! May ambisyon ka palang kunin ang posisyon ko! Traidor!
Ikaw ang nagturo sa akin para mag-ambisyon, Ama. Ikaw rin ang nagturo sa akin na kahinaan ng pagmamahal. Hindi ako mahinang tulad ni Donato dahil malakas ako. Kayang-kaya kitang patayin.
Dahil wala akong nararamdamang pagmamahal sa puso ko para sa'yo! Tingin mo ay kaya mo ako? Kayong mga aswang! Ako pa rin ang pinuno! Kaya sundin niyo ang utos ko! Paslangin silang dalawa!
Naging mabilis ang pagkilos ng kuya ni Donato. Bago pa man makalapit ang mga tapat na tagasunod ng ama nila, ay mabilis ang kuya nitong sumugod sa kanilang ama. Naglaban ang dalawa pero higit na mas bata ang kuya ni Donato. Mas batak ang katawan nito dahil matagal nitong pinaghandaan na makalaban ng kanilang ama. Nang makahanap ng pagkakataon, ay mabilis na iwinasiwas ng kuya ni Donato ang mga kuko nito sa likod ng kanilang ama.
Kuya, itigil mo na yan! Tama na! Hangal ka, Donato! Ikaw na tong inililigtas sa halimaw nating ama! Gusto mo pang iligtas ang buhay niya? Tayo ang mamamatay kung bubuhayin natin siya!
Hanggang nagawa ng kuya ni Donato na itarak ang kuko nito sa dibdib ng kanilang ama. Ang mga aswang na nagtangkang pumatay sa magkapatid ay biglang nagsiatrasan nang makitang matalo na ang pinuno nila. Hinugot ng kuya ni Donato ang mga kuko sa dibdib ng pinunong aswang. Lahat sila ay nagulat nang makitang hawak na nito ang puso ng kanilang ama.
Nakikita niyo ba ang puso ng inyong dating pinuno? Wala na siya! Kaya ako na ang bagong pinuno ng ating lipi!
Isinubo nito ang puso ng kanilang ama na tila ba masarap na putaheng hinuyato. Hindi naman makapaniwala si Donato sa kanyang nakita. Sa nakikita niya kasi ay mas masahol pa ang kasamaan ng kanyang kapatid kaysa sa kanilang ama.
Kuya, anong ginawa mo? Ama pa rin natin siya! Hindi mo siya dapat pinatay! Hindi siya naging ama sa atin. Saka ikaw nga na anak niya ay kaya niyang patayin. Hindi malabong gagawin din niya yun sa akin. Inunahan ko lang siya. Pero tigilan mo na ang kadadakdak, Donato. Magpasalamat ka na lang dahil buhay ka pa. Alam kong wala ka namang ambisyon na mamuno sa lipi natin. Kaya hindi kita papatayin. Pero kapag hindi mo na ibalik sa amin ang mutya, isusunod kita kay Ama.
Nanginginig man ang kalamnan, ay pinilit ni Donatong humakbang para lapitan ng kanyang ama. Nanlulumong napaluhod siya sa tabi nito, kasabay ng malakas na pag-iyak niya. Wala na ang matapang at mabagsik na mukha ng kanyang ama. Dilat na dilat ang mga mata nito habang umuusok ang butas sa dibdib. Saglit lang ay nagliyab na ang katawan nito hanggang sa tuluyan na maging abo. Huwag mong isiping iniligtas kita, Donato. Nakakita lang ako ng pagkakataon para matupad ang matagal ko ng plano. Ah, uh, kuya, hindi ka man lang ba nagluluksa na napatay mo ang sarili nating ama? Ano bang pinagsasabi mo? Malaya na tayo sa kalupitan ni ama. Hindi kita pipigilan kung gusto mo umalis sa lipi natin. Magagawa mo na ang gusto mo. Basta ibalik mo sa akin ang mutya ng aswang. Wala na akong pakialam sa'yo o sa kaibigan mo. Ah, Bigyan mo ako ng sapat na panahon para mabalik sa iyo ang mutya. Ah, sa ngayon ay hindi ko pa kaya. Magpapagaling muna ako. Siguraduhin mo lang, Donato, dahil hindi ako magdadalawang isip na tapusin ka sa oras na hindi mo mabalik ang mutya. Wala nang nagawa ang kapatid ni Donato kundi pumayag. Wala kasi ang mutya kaya hindi nila agad mapapagaling ang mga sugat nila. Nagyaya na ang kuya ni Donato sa mga kasamahan nito na bumalik na sa kanilang mga kubo. Naiwan naman daw si Donato sa gubat na nanghihina at walang kasama. Malala ang kanyang mga sugat pero walang may pakialam sa kanya sa mga kalahi niya. Marami na ring tumagas na dugo sa kanya kaya labis ang kanyang panghihina. Gumapang na lang daw siya ng gumapang hanggang sa marating niya ang malapit na kuweba. Dito siya madalas na ikinukulong ng kanyang ama, kaya kabisado niya na ang kuwebang to. May batis na malapit kaya may maiinuman siya at meron ding mga tumutubong halamang gamot. Kumukuha siya nito at dinidikdik niya para meron siyang maitapal sa sugat niya. Tumigil naman ang pagdurugo nito pero hindi pa rin to sapat para matiyak niyang ligtas na siya sa kamatayan. Nanghihina pa rin si Donato ng mga oras na to at ang tanging makakapagpabalik lang ng lakas niya ay ang pagkain niya ng sariwang laman. Pero dahil nanghihina na siya ay hindi niya magawang manghuli ng hayop. Ito ang dahilan kung bakit halos isang buwan siyang hindi nagpakita sa akin. Sa loob ng isang buwan ay nag-aagaw buhay pala siya sa kuwebang to na wala man lang karamay. Sobrang nakonsensya ako na malaman ko ang kwento ni Donatong to. Sobra-sobra ang ginawa niyang sakripisyo para lang sa kaligtasan ko at ni Tatang Dolfo. Ang sabi ni Donato ay nagbabayad lang siya ng utang na loob dahil sa pagligtas namin sa buhay niya. Pero sobra-sobrang binigay niyang kapalit. Kaya nang kunin niya sa akin ang mutya ay agad ko itong binalik sa kanya. May usapan kasi sila ng kuya niya na kapag nakuha na ng mga to ang mutya ay aalis na sila sa lugar na yon. Magpapakalayo-layo na sila at magsisimula ng bagong buhay sa ibang lugar. Walang ibang matutuluyan si Donato, kaya naman kinupkop na lang namin siya at pinatira sa kubong tambayan namin. Nagturingan kaming magkapatid hanggang sa tumira na kami sa bayan. Nagpaiwan naman si Donato dahil hindi pa rin niya kaya makisalamuha sa ibang mga tao. Hanggang sa dumating na nga yung araw na tuluyan na kami nagkaiba ng landas. At hanggang ngayon ay hindi pa kami muling nagkikita. Maraming mga kaibigan na ang nagdaan sa buhay ko pero hindi pa rin matutumbasan ang pagkakaibigan namin ni Donato. Ito ang dahilan kung bakit isinulat ko ng magkahiwalay ang kwento naming dalawa. Gusto ko kasi na mas maikwento ng mabuti ang naging buhay at sakripisyo ni Donato. Gusto ko na kung sakaling marinig niya to ay malaman niya na ako ang kaibigan niya na hanggang ngayon ay naghihintay pa rin sa kanya. Noon ay nagpabalik-balik pa ako sa tambayan namin sa pagbabaka sakali na makita ko siya, pero nabigo ko. Sobrang tagal na ng panahon hindi kami nagkita. Marami na ang nagbago. Wala na ang dating tambayan namin. Hindi ko na rin alam kung saan naitayo ang mismong komunidad ng mga aswang dahil ibang-iba na ang itsura ng lugar ngayon. Ang dating gubat ay isa ng residential area ngayon. Marami ng mga bahay at ang iba'y naglalakihan pa. Wala nang bakas ang lugar na dati naming tagpuan ni Donato, pero ang mga alaala ay nananatili pa rin sa isipan ko.
Matagal na panahon man ang lumipas, ay nananatili sa puso ko ang pagkakaibigan naming dalawa. Kaya kung nasan man si Donato ngayon, sana pagkrusin ang landas namin isang araw. Kaya nagpapasalamat ako na nabigyan ako ng pagkakataong mabahagi ang kwento namin ni Donato sa pag-asang magkikita kami ulit. Muli, ako si Efren na taus-pusong nagpapasalamat sa inyo. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Kung sakali mang magkita kami ulit ni Donato sa panahong to, ay agad kong ipapaalam sa inyo. At muli kong ikukwento na minsan sa buhay ko, nagkaroon ako ng kaibigan o kapatid na aswang.
Sige na! Iligtas mo ang sarili mo pati na si Tatang Dolfo. Sambitin mo ang orasyon at tumakbo ka na!
Magkikita pa ba tayo?
Hindi ko alam. Sige na! Umalis ka na! At huwag na huwag kang lilingon pa!